Ang maalamat na syudad ng Biringan na madalas din tawaging Wakanda ng Samar, ay matagal nang ikinamamangha ng mga Pilipino. Sinasabing ito ay nasa lugar sa parte ng Gandara, Tarangnan at Pagsanghan ng Samar, na inilarawang lugar ng may makabagong teknolohiya, mga nagtataasang infrastructure, bullet trains, at mga modernong kagamitang wala kahit ang mga mayayamang bansa.
Yo guys! Subscribe naman dyan sa aking Facebook, TikTok at YouTube accounts. Likes at comment na din kung may mga suggestions at request kayo dyan. Let's go!
Ang Invisible City na ito ay pinaniniwalaang tirahan ng mga engkanto. Mga nilalang ng hiwaga na kayang mag-anyong tao kung gugustuhin. Napakaraming kwento ng mga manlalayag na napapadaan sa lugar tungkol sa Biringan na nakikita nila mula sa dagat ang mailaw na siyudad ng mga ito at mga gintong kalsada na malinaw sa gitna ng kagubatan, lalo na kung bilog ang buwan. Ang misteryo ng Biringan ay hindi lamang sa mga infrastructure nito, ngunit sa mga supernatural ding engkwentro sa mga ito. Maraming nagsasabing nakarating na sila sa lugar na ito, ngunit sa isang iglap ay makikita na lang nila ang sarili nilang nasa gubat at kaharap ng malaking puno na parang isang panaginip ang nangyari. May mga kwento rin na kahit ang mga satellite ng Japan ay minsang nakikita ang lugar na ito na napakaliwanag at balot ng ginto na nasa gitna ng kagubatan. Anumang hakbang tuntunin ang lugar na ito ay nauuwi sa aksidente, kaya itinigil ang paghahanap dito. Pinaniniwala ang isang matandang puno sa loob ng Unibersidad ng Northwest Samar State University ang isa sa mga portal o pinto papasok sa lugar na ito. Kung totoo man o katang-isip lamang, ang Biringan City ay matibay ng kasama sa cultural heritage ng Samar. Nagpapakita na malakas pa rin ang oral tradisyon sa lugar na ito na may magkahalong history, kwentong bayan, at kababalaghan. Ang nakamamanghang kwento ng Biringan ay nagsisilbing alaala ng mga bagay na hindi abot ng ating pangunawa na taliwas sa ating kinagisnang mundo.